Narito ang mga paraan sa paglalaba ng ating mga damit. Una, paghiwalayan ang puti sa decolor. Pangalawa, i-check ang mga bulsa ng ating mga damit kung may naiwang barya o anumang gamit. Pangatlo, maglagay ng malinis na tubig sa batya at maglagay din ng tamang dami ng sabon panglaba ayon sa dami ng damit na ating lalabhan. <clears throat> Pangapat, gamit ang ating mga kamay, kusutin mabuti ang mga damit sa tubig na may sabon. Panglima, gamit ang malinis na tubig. Banlawan mabuti ang mga damit para mawala ang sabon. Pagkatapos ay pigain mabuti at ipalit. Ulit-ulitin ito hanggang luminaw ang tubig ng pinangbanlawan tubig. At panghuli, gamit ang hanger, isampay ang ating mga nilabahang damit sa mainit at mahangin na lugar. The end.